Marami ang nagtaka sa pagpapa-interview ni Annabell Rama sa ABS-CBN showbiz reporter na si MJ Felipe. Sinabi rin kasi ng nanay ni Richard Gutierrez na hindi siya allowed na magsalita tungkol sa napapabalitang hiwalayan ng anak at ng misis nito na si Sarah Lahbati. Pero dahil sa sinabi ni Tita Annabel na nasa kanya nga si Richard, na isang buwan na roon ang aktor, marami ang nagsabing kinumpirma raw ng Gutierrez matriarch ang hiwalay ng anak at ni Sarah. Pero malinaw naman na hindi diretsahang sinabi Tita Annabel na hiwalay na sina Richard, Sarah. Para naman sa mga nagtatanong kung planado ang interview yun ni MJ kay Tita Annabel, the answer is a big no. Ambushed interview yun at may iba pang tanong si MJ na hindi na sinagot ng nanay ni Richard at naglakad na ito papalayo. Ayon naman kay MJ na sinabi niya kahapon, nagulat siya nang makita si Annabel sa event na pinuntahan niya kaya nag-interview na siya. Hindi raw niya pinalampas ang pagkakataon na yun. Samantala, masaya si Annabel na sa Christmas at New Year ay makakasama ng kanilang pamilya si Richard dahil magbabakasyon nga sila sa ibang bansa. Next year naman ay may bagong kaganapan kay Richard na is-share ni Annabel. Samantala, Mavy Legaspi di raw kinaya ang pagiging selosa ni Kyline Alcantara. Idinetalye ng kolumnistang si Cristy Fermin ang dahilan ng umano'y hiwalayan ng Kapuso stars na sina Mavy Legaspi at Kyline Alcantara. Sa isang episode ng Showbiz Now na naipinalabas noong Lunes, December 4, naikwento ng kolumnista ang inilahad sa kanya ng kanyang source ukol sa relasyon ng dalawa. Hindi na kinaya ni Mavy ang pagiging selosa, insecure nitong si Kyline Alcantara. Hinahawakan daw siya sa leeg, saad ni Cristy. Dagdag pa niya, wala namang lalaking papayag ng ganoon. Kaya ka nga nakikipagrelasyon para maging masaya at maligaya ka, eh, sabi pa niya. Kamakailan rin ay usap-usapan kung ano na nga ba ang real score sa pagitan ni Mavy at Kyline dahil kahit wala pa silang kumpirmasyon kung in a relationship na nga ba sila ay bulong-bulungan na ang kanilang breakup. Ito ay nagsimula nang biglang maglabas ng mga cryptic posts ang Kapuso actress sa kanyang ex-account ng I Know It. Mas naging maugong pa ang chikang wala na ang dalawa nang maglabas ng mensahe ang ina ni Mavy na si Carmina Villaruel para sa kanyang kambal. Chika ng mga netizens, mukhang may kinalaman ito sa chikang hiwalayan ng dalawa. Dear Mavy and Cassie, people can destroy your image, damage your personality, create rumors about you but they can never take away your good deeds, saad ni Carmina. Dagdag pa niya, because no matter how they describe you, you will always be admired by those who know you best. Kasunod naman ito ng cryptic post ni Kyline patungkol sa keeping quiet. Saad ni Kyline, I was taught that keeping quiet kept the peace. Until I realized, whose peace is it keeping? Hanggang ngayon ay nananatili pa ring tahimik at wala pa ring pahayag sina Mavy at Kyline ukol sa issue.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!